Hi guys! Once again, welcome na naman po sa aking YouTube channel. And so for today's content, meron naman po tayong bagong content na pwedeng pagkukuhanan ng learnings, lalo na sa may mga e-bike. So dahil sa sira na ang aking canopy or bubong ng aking e-bike, naisipan ko ngayon mag-add to cart ng bagong canopy or bagong bubong. Uh, yun po yung nauuso ngayon ng mga bubong ng e-bike, which is mabibili natin ng mura lang sa Lazada. Sa halagang three hundred eighty-two pesos guys, may bago na kayong canopy or bubong ng inyong mga e-bike. Ayan, so kasama na po ang shipping fee is four hundred fifteen pesos. So tara guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ko installed or ilagay ang bagong canopy ng aking e-bike para naman meron kayong idea, lalo na sa aking mga viewers at sa aking mga subscribers. Tara, samahan niyo ako. So ito po yung bagong canopy na na-order ko sa, sa Lazada guys. Ayan. So ayan na po. Printed po siya. Ayan. So ito po yung front, which is yung harapan. And yan po yung sa gitna. Yan po yung pinakabubong niya. And of course, yung likuran. And ito po yung pinaka forma niya kapag sa malayuan. Ayan, so ngayon, i-demonstrate ko sa inyo kung paano ko siya ikabit or i-installed. Sa mga babae na katulad ko, hindi nyo na po kayang kailangan ipakabit yun sa inyong mga asawa. I'm sure kayang-kaya nyo na po yan. Ayan, so sa pag-install po ng ating canopy or bubong ng ating e-bike, kailangan po natin ng, ito po yung bakal. Kasama po ito doon sa uh, pag-a-add to cart. Kasama po yan doon sa in-order. Dito nyo po i- ikabit yung pinakadulo ng canopy para magporma po siya sa ating bubong. And of course, kailangan natin ng Allen wrench. Ayan, so ito po yung gagamitin natin para uh, pangsikip or pagluwag ng tornilyo. So, samahan nyo na ako guys. Tara, gagawin na natin para makita nyo kung paano ko siya in-install. So, sa pag-install ng ating canopy, kailangan po, niready ko na, tanggalin natin ang ating side mirror. Ayan. So, ito yung side mirror. Ayan. So, niready ko na siya para hindi na tayo mahirapan. And of course, pagtanggal ng ating side mirror, ilalagay na natin tong bakal na ito. Hindi ko alam kung ano yung tawag. Basta ito yung uh, nagsisilbing protection or pag paano natin magkaroon ng forma yung ating canopy. Ayan. So, pali, ganyan po siya, kasama po siya. So, ito naman po, ginawa ko lang siya based doon sa requirements ko na sukat para hindi ako taas baba doon sa aking canopy. Dahil pag maulan, hindi po talaga siya kita kapag isara mo. So, ito yung requirements ko, ganito lang po siya kahaba. Para makita ko yung daan. So, ganito po kahaba yung requirements ko. Ayan. Binawelding ko po siya. Ayan. So, bago natin ilalagay po na natin ito dito, guys. Ayan. So, gumamit po tayo. Ito po yung side mirror. Ilalagay po natin siya. And of course, ikot-ikutin lang ng ganyan. Ayan. So, pag ikot-ikot nyo ng ganyan, ikutan lang ang labanan. So, kailangan, ayan. So, ganun po siya. So, tingnan nyo mabuti. Papakita ko po sa inyo. So, ganito po siya. Ayan. So, as you can see, yung kabila is nakaporma na siya para hindi na tayong matagalan. Makita nyo kung paano. Ayan. Ayan. So, ito na, ipapakita ko na. So, buhatin lang ninyo ang iyong canopy. Ilagay. Ganyan po. Ipatong nyo muna yung dulo dun sa dulo. And of course, i-insert nyo muna ito, guys. Actually, may butas siya dito. Ingatan nyo po na tusok nung bakal. So, kailangan fit na fit para hindi siya mabutas at hindi masira. Ayan. So, ito po siya. Magaan lang po siya, guys. Ayan. Kayang-kaya yan, lalo sa mga babae. Ayan. So, pangalawa, ilalagay natin dito ito. Ayan. Ayan. So, fit na fit na siya. Nakita niyo na po. Nakita niyo na po. Ayan, ganyan po siya. Ayan, ganyan po yung pinaka forma niya or pag-assemble niya. So, ang gagawin niyo po, ito pong harap, nakita niyo po, ito pong harap guys, pwede niyo po siya nakaganyan. Kung halimbawa may nakalagay kayo ay dito sa basket, pwede niyo pong ilabas ng ganun para hindi mabasa yung inyong mga gamit. And then, kung halimbawa, wala naman at okay lang sa inyo na um, naka, nakatago siya, pwede niya rin po siya itupi. Ayan. So, ganyan po. So, ganyan. So, ang galing po ng naka-invento nito, guys. Sobrang galing. So, and maganda naman po dito sa ganitong canopy, guys, that hindi siya mabigat compared doon sa mga bakal. Ang problema lang dito is that Uh, rain or shine kasi siya, so madali siyang uh, lumuma yung print. And of course, yung dito madaling dumumi. And I suggest na kapag madumi na, kailangan natin punasan ng uh, may sabon. So, yun lang po yung ginagawa ko. Yung canopy ko naman before, tumagal naman po siya ng uh, one year and two months bago ko siya pinalitan. So, ito bago na po talaga. Ayan, so tingnan natin kung paano natin ikabit yung sa likod na part. Sobrang dali lang guys, wala pang fifteen minutes na ikabit nyo na. Ikabit po dito sa part sa likod ng inyong canopy. Depende po sa inyo kung gusto nyo po dito sa may upuan na, na part para mas komportable kayo. Or kapag may gamit kayo dito sa kabilang part, dito sa likod or dito sa basket na ayaw nyo mabasa, pwede rin po dito sa pinakadulo or pinaka sa ilalim. Pero depende po yan sa inyo dahil uh, baka hindi na po makikita yung nasa likod na sasakyan. But I suggest na dito na lang. Dito na lang sa may basket. Itatali, tali, tali lang po yung labanan nito guys. So itatali na natin siya. Ayan, nakita niyo na. Itatali na natin. Ayan. So wala pa pong fifteen minutes or thirty minutes na ikabit na natin yung canopy natin guys, no? Uh, sa halagang three hundred fifteen pesos, uh, mura na po siya talaga siya. At affordable po. And of course, ang maganda lang dito guys is that safe naman siya. Sa isang taon mahigit ko na paggamit ng ganitong canopy, safe naman siya compared doon sa bakal. Dahil doon sa bakal, medyo mabigat siya and uh, nagko-consume din po siya ng battery. Diba? Yung battery ng e-bike. Unlike dito, hangin lang ang katapat mo. Pero ay na-experience ko dito sa hangin guys is that nakaka, nakakasabay naman din siya. Hindi ka naman liliparin or ano. Basta safe lang. Basta magkapote ka lang. Ito kasi pang ano lang siya, pang pang-alalay lang siya sa ulan na para hindi ka talaga mababasa. And so, I'm sure na sana may natutunan kayo sa aking content for today. And so, ang paggamit naman ng canopy guys, hindi lang siya sa protection sa ulan. Of course, protection din po ng inyong mga e-bike para hindi mabasa ang, ang mga bat ang battery nyo. And of course, sa akin, personally, naalagaan ko po yung battery ko. Kaya, bumili ako ng canopy. Mas gusto ko po ma na maalagaan yung battery para mas tumagal. And kapag nag Pag ginamit ko po yung canopy ko, eh, I'm sure na nagsusuot po ako ng kapote. Po siya talaga ganun na maproteksyonan kanya laban sa ulan dahil pumapasok din yung tubig. Pero one hundred percent na safe po yung battery nyo at hindi po nababasa. Ayan, so sana may natutunan kayo sa aking content for today. Ayan, sa aking mga subscribers, sa aking mga YouTube viewers. Please don't forget to hit the notification bell para kayo updated sa aking panibagong videos na i-upload. Thank you guys!